Yung kwarta.
Ha?
Diyan na yung tips na. <laughs> Tips na lang tayo.
Tips ka.
Pag yung nakapulo. Ay, laki na.
Wala, wala tayong vest.
Ha?
Huwag tayo makakapunta sa malalim.
Na tayo ng vest. Ng vest, ma. Mag-rent ka nga ng vest.
Saan? Kailangan ng vest? Eh, maliligo naman tayo?
Life vest, man. Sinasabi ni ate lifeguard.
Kaya nga.
Anong lifeguard?
Meron dyan, sa Cebu na mo. Feeling ko dito yung mga pinupuntahan na. Ay, hindi sa Cebu pala yun. Meron ta?
Ah, may vest.
Hindi ka sure. Sino mo?
Mag-rent ka nga, ma.
Tara na eh.
Kailangan ng vest papunta sa?
Wala. Para makaswimming ka lang.
Oh?
Baka malalim eh. Hindi mo naman alam kung gaano kalalim yan.
Oh.
Nakakatakot yung kulay ni Kuya. Parang kanina ng umaga pa siya naliligo.
Saan?
Wow!
Magkano vest?
Hindi, bilhin mo ba?
Kung yung balsa po, 300 para pwede kayong magpa-picture doon,
Tanungin mo.
50.
pwede kayong magpamasahe sa tubig.
Yung vest po.
Hindi naman tayo sabay-sabay eh.
Lahat na po kayo doon makakasakay, sir. Pwede kayong salit-salit. Pwede kayong salit-salit.
Kami din na mag-drive man lang ng balsa.
May tagatulak na dalawa, ma'am.
Ah, akala ko kami rin.
Ah, saan namin ni Kuya? Ah, amo na may gilo ka. Huwag mo na tinatagalog. Bawal ka daw sando. Pag wala kang vest.
Ha?
Kaya nga.
Ano na?
Kaya nga mag-ano tayo ng vest.
Bawal daw po Tagalog. Either way, magbe-best pa rin ako, be. Kahit nasa mababaw lang ako.
Oo. Hindi mo alam kasi kung ano yung kalalim.
Ay, wala. I don't mind.
Abang wala pang bigang
Yes, mga best. Dito na tayo. Naku, para namang ang laki ng bag ko, no?
Ayun o, kay Tito.
Na, ito lang oh.
Kaya may Gcash.
May Gcash daw kayo? Naku, wala internet. Paano ka mag-Gcash?
Tara na nga, wala na nga.
Ako na mag-ano.
Kuha ka ng cellphone niyo, ma'am.
Dito, oo, yung naka-iPhone.
Magkano ang best?
Ano ma'am, tour guide mo?
Oo eh, sabay-sabay na kami.
Ay, sabi mo.
Anong oras na? Ano ka na, mami na to? Ni Malta.
Sila with ma'am lifeguard kayo.
Labi nita.
Wala na, hindi na.
Pag walang life vest pala dyan, hindi makakapunta naman ako.
Huwag ka na, mag-live na tayo. Ayaw mo? Hindi ka pupunta sa gitna?
Ma, tara na ka. Hindi ka
Akala ko magbe-best kayo.
Malaglag yung sapatos ko, paano na?
Hindi na kayo magbe-best?
Kaya, pag gusto niyo pumunta doon,
Ako magbe-best ako, bahala ka dyan.
Tara na, isuot na natin para diretso na wala nang balikan.
Lublob na. Sige na.
live na tayo.
O mag-best na kayo, mag-best. The best of the best. O, sino na?
To, hindi kayo magbe-best? Ayaw niya ba? Gil! Mag-best ka na, halika na.
Wala.
50 peso ko to. Huwag ka mag-alala.
Oo, Gcash mo.
Paano yan mag-Gcash? Wala namang internet dito.
Sabi ko bahala niyo.
Wala kaming internet dito.
Hindi, sa amin po niya babayaran.
Ako na, meron ako
Kami
Napaka
ng orange.
po na magbabayad.
parehas ng kulay.
Opo, sir.
Ano po, anong trip nyo?
Orange, orange.
Orange, orange.
Orange, para makampreso.
Orange, orange.
<laughs>
Ang liit, pambata naman kasi pinapasuot sa'yo.
Okay nga yun, para sakto.
Fit po sa ano sa kanya.
May CR ba dito?
Yan, laki naman ninyo.
Balsa.
Oh, yun po yung size lang meron kasi.
Doon na lang po, ma'am. Para
Ano, mag-best na kayo.
Ay, wala yung orange pala.
Ah.
Yeah. Sakit pa.
The best ka, boy?
Oo ah.
Ayan na nga, oh.
Hindi mo makapunta sa gitna. Dito na magtagtag ka.
Bayad ka agad?
Ah, Gcash daw, Gcash mamaya pag uwi natin.
Ayun, nagbayad na si ano. I-Gcash nyo sa akin. Paano ni? Hey.
Ha?
Itong bag ko.
Pawak mo kay kuya.
Hindi, bibigyan, eh, ano, mag-ano daw.
Mag?
What, may ano eh, may protector ba yan?
Waterproof ba yan?
Hindi, yung bag ko ang tinatanong ko. What?
Ipababantay yan.
Itakpan mo dyan na. Itakpan mo.
Oh, asan yung sa akin ah? Hindi niyo ako kinuhanan?
Share mo muna ako dun.
Hindi niyo ako kinuhanan?
Meron na. Isa pa po.
May sabi ka, no?
Bali, walo kami.
Tanggalin mo na, B.
Walo kami, walo.
B, tanggalin mo na.
Ay, asa si Camille?
Picture lang ako.
Walo kami bali eh. Andun na yung isa na naka ano na.
Ayaw nga nilang mag-ano, ayaw nga nilang mag-life vest.
Iba kasi yan, ma'am.
Ay, sorry, sorry.
Sino ba po yung pinaka-life?
Adik pen amugaro.
Boss, okay lang to dito?
Ayun oh. Saka ako.
Baka ikaw, ma'am?
Yeah,
Walo kami
Mading ano.
yun ba yun?
kasi.
Paano na lang yan, pabantay na lang ng gamit.
Opo.
Wala pong mawawala dyan.
Walang mawawala dyan.
Kapag wala na po kami dito, wala na rin yan.
Ay, sigurado, mawawala talaga.
Anyamot.
Apay ngay, apay ngay.
Joke lang. Anyamot.
Anyama, Oh, naiisbo ako. Asan pang picture natin?
Wala. Pa-picture tayo kay kuya. <laughs> Pag muna muna i-off.
Ang laki naman ata. Ba't ang laki?
Malaki.
Nagdakil naman ini.
Sa nga.
Ay, namama yung kanya pa sa nyo.
Ang laki ng best ko.
Eh, malaki yung tiyan mo. <laughs>
Buntis ba?
Ma'am, di balsahin ma'am ne. Nabalindiyan siya dyanan.
Oh? Sino nag-ano ng balsa?
Wala.
Ba't sa'yo ang liit ng best mo?
Adjustable po yan.
Ilalim po ito, ma'am, oh.
Ha?
Ilalim.
May ganun pa?
Para hindi po siya.
Nagdakil naman to para naman ako magbabungee jumping.
Wrong hole ba? Wrong hole ka po. Wrong hole. Yan. Finally, nasa right hole ka na.
Wrong pole. Oh, tapos sa'yo ang liit. Sa akin ang laki. Maliit. Maliit yung best mo.
Ma-adjust naman yan, ma.
Ma, dapat hindi ba tinanggal mo na yung bra mo?
Picture mo na kita? Pupunta ka doon?
Yan, iwan nila ito, ma.
Tinanggal yung bra ko.
Picturean ko nga siya.
Sino ba yung isa, ma'am?
Ha? Kasya na ba? Ilan na?
Ito, hindi na gano.
Si ano?
Ito, yung isa.
Ay, yun pa. Andun oh. Lumalangoy na.
Hindi na.
Aga mo nga ni Aga Muhlach.
Yung nakasalapin.
Ate na, yeah.
Hanapin niyo si Aga Muhlach.
Alo, ikaw nagsabi?
Yung ano, may mag-stay na sila mag-picture. Kung gusto niyo maging safe to, meron kaming waterproof case dito, pero kung okay lang, may tiwala ko sa kanya. Okay lang. Kasi matiwala ng tiwala. Dito ma'am, tulungan niyo kayo.
Saan yung picture? Kaninong cellphone ang ginamit mo?
Wala yan, hindi balsa, boy! Wala yan, dumikondan! Ay, umapoy.
Oo. Tayo to, hindi ka sabay.
Eh, iba yung bayad dito?
Oo.
Sa balsa?
Yes, ma'am, magkaiba po yan.
Ikaw ba?
May cash ka pa ba, ma?
Hindi ka magla-life vest? Hindi ka magbe-vest?
Ayan na!
Oh. Ayun.
Ano, magbabalsa ba kayo, ma? 300 lang. May cash ka pa ba?